May mga motor paparating.
Yung mga magsasaka kasi pumapasok dito. Pupunta sa lupa nila. So ayan.
May mga paparating bro.
Oo, naka-motorsiklo. Yung mga salubong natin kanina.
Ayun. So ayun mga Lodi. Ngayong umaga, puntahan namin yung mga nasagupa namin kagabi. Kasi maganda dito ngayon, malinaw at saka tahimik. Ngayon, kami pa rin ni Idol Lukyo. Ayan.
So, papasukin namin yung area ngayon. Mas mabuti ito bro dahil araw maliwanag. So, hindi na tayo magdadala ng flashlight at malawak yung paningin natin.
Oo. Oo,
Hindi tayo mahirapan.
maklaro natin sa malayo.
Oo.
So wag na natin patagalin to. Tara, puntahan na natin.
Tara, tara. Grabe, napaka hirap ng daan dito pero magpapakita kaya yung wakwak ngayon bro.
Tingnan lang natin. Tingnan lang natin kung magpapakita na sila ngayon sa anyo nila.
Siguro baka ano sila ngayon, normal na tao. So, pero kahit normal na tao sila ngayon bro, pero tingin ko meron talagang kakaiba sa nila sa mga kilos nila.
Siguro. Oo.
Grabe itong daan na to.
Ah, hindi basta-basta itong daan na to. Ah, grabe. Dito lang siguro, bro.
Ha?
Dito lang siguro.
Lakarin mo lang.
Oh.
Tawid.
Tawid.
So, tatawid kami ng ilog.
Yan. <laughs> Yeah, bro. <laughs> Ah. Yan. May ano, mga nagtatrabaho dito sa bundok na ano, nakamotor. Ako'y nakiusap ako kay Dokyo na maglakad na lang ako. Grabe, so, napakahirap mag backride sa motor dito. <clears throat> Yan oh. Oh, mayroon pang motor oh. Grabe, napakahirap na daan, bro.
So, saan?
Yeah.
Parang malapit na yung paanan bro, yung paakyat.
Oh, maglakad lang tayo.
Sige, maglakad ka na lang hanggang dyan.
Oo.
Pero dalhin ko yung motor ko.
Yan mga lodi, no?
Malapit na kasi kami doon sa paakyat. So, ito binabaybay namin yung daan pala yung papasok sa
Malapit na lang kami dito. Kaya lalakarin lang namin.
paakyat.
Yan yung paligid. Maraming ano, puno. Inom muna tayo ng tubig. <clears throat> Yan nyo. Yan yung kasama ko si Dokyo. Napaka ano sa motor. Oh, talagang nahihirapan sa magmotor dahil sa kalsada na hindi to matawag na kalsada, daan lang to ng tao. Pwedeng ipasok ang motor dito at saka mahirapan talaga ka magmotor dito. Mahirapan kang talaga. Kasi sa nakikita nyo, napakalaking mga bato. <clears throat> Kita nyo naman sa ilog, napakalaki na mga bato. Itong daan.
Ito na yung daan paakyat. Malayo pa yan.
Inom muna tayo ng tubig.
Yan. Doon yung sa likod.
Ito yung tinatawag nila na lagusan. Lagusan ng mga wakwak dito.
So, ganito yung mga klase ng motor talaga dito. Yung malalaki yung gulong tapos nakapalpag yung ano, shock. So, hindi magsilbi yung standard na motor. Sasabit yun. Kailangan mahaba, mataas yung motor mo.
Dito sa area na to, napakaabunda talaga ng tubig. Yung tubig dito ay unlimited.
Maraming tubig talaga dito.
Uy, hindi natin mga aso. Hindi gaya sa mga syudad na
So ayun. Ayan na tayo. Dito na tayo. Angat.
Walang niyog. Wala talaga kahit isang puno ng niyog. Wala. So, wala nang mga bunot. Hindi yung malalaking niyog na tanim. Wala. Walang balat ng niyog. Wala ding bagul. Pero meron kapaan dito. So, yung pinagtataka namin. Paano sila nabuhay sa niyog dito? Walang bakas ng niyog. Wala isipan talaga namin. Pero
So ayun mga lodi, no. Napakalawak
wala kami dito para namin yung kung ano man dito sa area to.
na gubat dito sa lugar na to. Napakasukal. Pagkapunta pa lang namin dito, habang kami nagmumotor, napakahirap.
May dala kami dito
Maraming malalaking bato sa dadaanan ng motor. Yan.
dala kami tinapay. So nagbabaon kami ng pagkain ni Smoke para kapag nagutom kami sa pag-explore dito, kain na lang kami. So, aakyat na kami. Ito na yung mismong daan paakyat dun sa tuktok ng bundok. Pero malayo pa talaga to. Malayo pa. So, yung pinag-explore namin, kasi pag nakaakyat kami dun sa bundok, tapos pa ano na naman
Yan. Simula na kaming
nandun kasi yung pinakamataas na bundok dun, pag akyat dun sa tuktok, pa kaliwa na naman, nandun yung nandun yung doon kami nakahuli talaga ng Ng wakwak.
mag-akyat.
Dati, nung nagsimula kami dito, dito pa lang, kami namin talagang pasok na.
Yun mga lodi. <clears throat> Akyat na kami.
May nahuli na kami dito pa lang. Pero sa pabalik-balik namin dito, wala na kami nahuli dito. Nandun na, malalayo na sila. So, habang patagal kami ng pag-explore dito, Smoke at Machete, palayo ng palayo yung area. Kasi parang nauubos na sila dito. Tapos yung iba, lumilipat na ng area, palayo na ng palayo.
May mga
So, may motorsiklo paparating.
nakamotor.
Tingnan natin kung sino to.
May mga motor paparating.
May mga magsasaka kasi yung pumapasok dito. Pupunta sa lupa nila. So, ayan.
May mga paparating bro.
Oo, naka-motorsiklo. Yung mga salubong natin kanina.
Ayun o.
Ayan. So,
Mga tao.
ayun.
Yun ang sinasabi ko na
Marami din naman pumupunta talaga dito siguro kapag araw, pero umuwi talaga agad dun sa bayan.
mga idol. Pag araw, marami ang magpunta dito. Puntahan nila yung mga sakahan nila. Tapos pag sapit ng hapon, agad-agad silang uwi. Kasi baka salubong nila yung mga wakwak. Baka mahawaan pa sila. Kaya agad-agad silang lilikas dito.
Yung area talaga na in-explore namin, hindi talaga biro. Kaya, ano na to, sa daanan pa lang to. Hindi na to sa mismo lugar na kung saan ito ang counter ng wakwak. Pero pala yung tara bro.
Bro. Nakakahingal na. Nakakahingal na mga idol. Sobra. So tara. Abangan yung video na to. So tara mga idol. Paakyat na tayo.